Samantala, umarangkada na po mga idol po natin po ha, na nag-aantabay po dito po sa binalita rin natin kamakailan na, na patungkol po sa N S P C at N F O T na umarangkada po sa may Ilocos Sur, higit anim na libo po ng mga delegado dumalo. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Nagsimula ng pasiklaban sa talino at talento kasunod ang pagbubukas ng twenty twenty-five National Schools Press Conference at National Festival of Talents na kasalukuyang ginaganap sa lalawigan ng Ilocos Sur. Mahigit anim na libo na mga delegado mula sa labing pitong rehiyon sa bansa ang kalahok sa naturang national events. Binigyang diin ng mga speaker sa programa ang kahalagahan ng wasto, patas at balanseng pamamahayag para sa mga young campus journalists. Inaasahan sa N S P C ang pagpapamalas ng mga C Js ng kanilang writing at broadcasting skills habang sa N F O T naman ay pagpapakitang gilas sa taglay na talento ng mga delegado. Nakaantabay ang otoridad upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa nasabing pagtitipon. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.